At dahil special day nga ng ating mga tatay, actually mga guys, kahapon pa sineselebrate ng ating mga tatay ang kanilang special day. Happy Father's Day nga pala sa lahat ng mga tatay all over the world. At ayan nga, magluluto kami ng pansit for today's video. Mix siya mga guys, pansit bihon at saka pansit canton. Anyway, mas gusto ko talaga yung pansit canton kaysa sa bihon. Kaya ang ginawa namin is mix na lang. Tapos ayan ang ating mga sangkap, shredded carrots, shredded beans, shredded celery at saka mga sibuyas dahunan. Tapos may mga sahog din tayong kikiam at meron din tayong squid ball. Anyway mga guys, meron din pala kami dyan shredded cabbage o kaya repolyo. Sa mga sangkap naman, bahala na kayo dyan kung anong prepared nyong pag-cut dyan sa mga gulay na yan. Basta importante makat yan at saka maluto. At dahil nga walang baboy dito o karneng baboy dito sa Saudi Arabia, so naglaga kami ng manok. Tapos pinaghimay-himay na lang namin. So yun ang aming pansahog mamaya. Tapos meron din tayong lumpiang Shanghai. And of course, meron din kaming puto at saka kutsinta. Bali, ang puto namin dyan mga guys, hindi siya giniling na bigas. So, ginawa lang namin dyan is harina, pwede naman. Tapos ayan nga, habang mainit na yung ating kalderong paglulutuan ng ating pansit, medyo malaki-laki yan dahil medyo marami rin yung pansit na ating lulutuin. So, igigisa muna natin yung ating mga sangkap. Pero anyway mga guys, hindi ko talaga malaman tong aking pagbo-voice over kung nagluluto ba talaga ako ng pansit dito o nag-ah, ah, ah, ah. Puro na lang atong aking voice over mga guys. At ayan nga, habang ginigisa natin yung manok na pansahog sa ating pansit, so pinainit na rin namin yung kawali dito sa kabilang side <laughs> para sa lumpiang Shanghai. At saka yung isang kalderong maliit, sabaw yan siya nung pinaglagaan ng manok para <laughs> ihalo natin dito sa <laughs> pansit bihon na puro ah na lang kasi yung aking voice over kaya natatawa ako. At ayan nga, ginisa na natin yung mga gulay natin dyan, shredded carrots, beans, sibuyas dahunan, tsaka yung ating repolyo kaya cabbage. Bahala na kayo pagdating dyan sa cut ng mga gulay na yan. Nasa sa inyo yan kung anong prepare nyong i-cut dyan, kung pa-square ba yan o pahaba ba o maliliit ba or maninipis, as long as na maluto yan siya. At ayan nga, na habang nakagisa na yung ating mga gulay, siyempre lalagyan natin yan toyo at saka nakapagprito na rin tayo sa kabilang kawali ng lumpiang Shanghai. At sa pampalasa naman pala mga guys, nasa sa inyo din yan kung ano yung gustong ilagay nyo dyan, kung bitchin ba yan o magic sarap ba yan o kaya seasoning ba yan. Ang common naman dito is ano lang, puro A na lang. Puro A yung ating common dito sa voice over na to, <laughs> mga guys. Pero hindi mga guys, kayo nang bahala dyan sa panimpla kung anong gusto nyo lasa dyan.
At dahil nga luto na yung ating ginisang mga gulay para sa ating pansit mix, hinaon muna natin to. Ay, hinaon. <laughs> Haunin muna natin to, mga guys, para hindi siya malata. Kasi pagka diretso natin ilagay yung mga bihon natin doon at saka pansit canton, malalata siya. Ay nga pala, pinapakuluan dyan, mga guys, yung sinabi ko sa inyo kanina is yung pinaglagaan ng mga manok na hinimay-himay natin. So may lasa na rin yan kasi nilagyan naman na yun ng mga pampalasa kanina habang nilalaga yung manok. Tapos ayan nga, nilagay na natin yung bihon. So nakababad na rin siya yan kanina para madali na lang siyang lutuin ngayon. Tapos isusunod na natin yung ating pansit canton. At sa pansit canton nga pala, mga guys, bali dalawang balot yung ating ginamit na pansit canton dito. So parang tig-isang kilo ata kung di ako nagkakamali dito sa bawat plastic ng pansit canton. Anyway, yun talaga ang paborito ko sa mga pansit, yung canton talaga. O kaya yung fresh miki sa palengke na mumurahin lang. Ayun yung aking gustong-gusto na luto <laughs> ng ano. Tapos, bali simplehan lang. Sige, kasama na dyan, ha? <laughs> Ay, may istorbo kasi dito, mga guys, habang nagbo-voice over <laughs> ako. Itong kasamahan ko dito, kaya nadidistract ako sa aking pagbo-voice over, kaya napuruan na lang. <laughs> Anyway, yung pansit talaga is common to na handaan doon sa Pilipinas, lalo na pagka may birthdayhan. Dahil nga ika nga is pampahaba ito ng buhay. At ayan nga, luto na yung ating pansit, bihon at saka kanton. So, ibinalik na natin tong ating mga ginisang gulay kanina na ating nanagisa na at may mga pampalasa na rin. So, pagdating sa mga puntong ito, mga guys, so bahala na kayo dyan kung pagtikim nyo is kulang pa sa inyo yung mga pampalasa na nilagay kanina. So, kayo nang bahala mag-add dyan kung anong gusto nyo pang i-add. Kung gusto nyo ba mag-add ng patis or oyster sauce o kaya konting asin. Basta bahala na kayo dyan. And that's it for today's video. Mangaon ta!